Hingpit na gyung gisugdan ang election period lukop nasod alang sa umaabot nga barangay ug Sangguniang Kabataan elections karong tuiga. Ang filing of Certificate of Candidacy kon C O C gisugdan karong adlaw August twenty-eight hangtod September two gikan sa alas otso sa buntag hangtod sa alas singko sa hapon. Subay niini, mas gipalig-on sa kapulisan ang pagpatuman sa seguridad pinaagi sa mga checkpoints alang sa pagpatuman sa COMELEC gun ban.
Uh, advice nako sa mga gun holders na kanang naa tay COMELEC checkpoint pagpatuman sa gun ban. So mm. bisan pa og rehistrado ang imuhang firearm, bisan pag naa kay uh, permit to carry, mm. if wala kay COMELEC exemption, you are not allowed to bring your firearms outside your residence, mm.
Okay.
in public places.
Sa habig sa dakbayan sa Sugbo, nagdasok na sayo pa lang sa buntag sa buhatan sa COMELEC alang sa unang adlaw sa pagpahigayon sa filing of C O C sa mga adunay planong mudagan karong umaabot nga piniliay. Makita ang nagkadaiyang gimmick sa mga aspiring candidates ug mga supporters pinaagi sa ilang color-coded t-shirts, pagbitbit og mga balloons ug pagdala og tarpaulin. Apan ang nakakuha sa atensyon sa kadaghanan, ang setenta y sais anyos nga si Dionisio Peras, kinsa madesigon gihapong mulansar sa pagkakonsehal sa Barangay Sambag dos.
Ni-file na ko, nahuwat na lang ko sa kopya na nako. Gusto ko mo alagad sa akong ah, barangay.
Magpapili usab pagbalik ang kanhi kapitan sa Barangay Pahina Central ug kanhi Cebu City Councilor nga si Bebs Andales.
Last term naman si Cap Carlo Yap, so I decided to run as ba- ba- barangay captain sa Pahina Central. Well, I have to continue the the the, the projects and uh, mga projects ni uh, Cap Carlo Yap, but I have some ideas nga I have to implement the city ordinance which is applicable to the barangay. Like, like for instance, kanang kanang patagag papangihi, anti-littering na to, kay anti-droga sa to. I have to uh, kuan, I have to educate uh, the the people in Pahina Central.
Pipila pod ka mga aspiring candidates sa Sangguniang Kabataan ang atong nahinabi ug gani nakaplantsa na ang ilang mga plano ug plataporma alang sa mga kabatan-unan sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay.
Daghan mi og plano, pero among team is mag-focus siya into mga out of school youths, mag-focus mi sa education nila and also sa ilang mga mental health pod.
Like TESDA, ma'am. TESDA skills training inana gali kay para ma-enhance ilang mga skills katong katulad katong gi-say ni Miss Chairman nga out of school youth.
Na-encourage jud ko nga modagan tungod kay naa ko'y mga problema nga nakita nga gusto nako mga masolusyonan, and then hinaot pa unta nga kung ugaling tagaag chance nga makalingkod ta sa atong ah, you know sa posisyon is kanang hinaot mga mabuhat mabuhat unta tana.
Full force sab ang mga supporters gikan sa Barangay Guadalupe nga anaa nagpakita sa ilang suporta sa ilang kandidato.
Ang akong konsulti nga nami karon, malipayon mi kay nagkausa ang mga supporter sa among umabot Kapitan Edgar Cañete.
Apan gipahinumduman ni Castellano ang tanang kandidato nga managan nga likayan una ang premature campaigning ug huwaton ang campaign period nga gitakda pa sa October nineteen hangtod twenty-eight.
Pahimangno lang namo sa mga kandidato nga after they have filed, they are now officially candidates.
Okay.
So karon kay barangay election, manual election man ta, there is such thing as premature campaigning.
Premature campaigning.
Uh, na violation ana sa prema, premature campaigning under Section eighty of the Omnibus Election Code. Mm-hmm. So once you file your certificate of candidacy, you will become now a candidate and di na ka pwede mangampanya.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.